Tara, mga kapatid, kukuha tayo ng papaya. Gagawin kong pickles na papaya, mga kapatid. Pero may papasilip pa ako sa inyo. Papakita ko sa inyo yung ano, kagandahan ng view dito sa aming baryo, mga kapatid. Daan pa lang to, mga kapatid. Itong daan namin, ipapasilip ko sa inyo kung gaano kaganda yung view. Gaano kalinis. O, tingnan nyo, mga kapatid, ang linis ito, di ba? Ayan yung aming baryo, mga kapatid, daan pa lang yan, napakalinis. Yan. Thank you sa mga ano, sa barangay captain namin at kagawad, mga kagawad namin, mga kapatid. Ang linis ng baryo namin, oh. View pa lang yan, daan pa lang yan, mga kapatid. Ang linis-linis na. Mamaya pupunta tayo sa backyard namin, kukuha ng papaya. Gagawin kong papaya, pickles na papaya, mga kapatid. Papasilip ko lang itong ano namin, itong daan namin. Ayan, kukuha tayo ng papaya, mga kapatid. Ayan, may basket po ako. Pupunuin natin yung basket ko ng papaya, mga kapatid. Pupunuin natin, gagawin nating atsara, mga kapatid. Ayan, pupunta tayo doon sa isang papaya. Parang namamatay na kasi yung papaya, kaya kukunin natin yung ano, yung bunga. Lahat ng bunga niya. Ang dami malalaking papaya, mga kapatid, kaya kukunin na lang natin. Gagawin nating atsara. Yung sinasabi nilang pickles na papaya, mga kapatid. Ayan na, kukuha na tayo ng papaya. Oo, di ba? Oh, ayan na, mga kapatid. Namatay na yung mga dahon-dahon kasi parang namamatay na yung papaya. Kaya kukunin na natin lahat yung ano, yung bunga para gawing atsara. Oh, di ba? Oh, tignan mo ang lalaki ng bunga, mga kapatid. Mga marami, pupunin natin yung basket. By the way, thank you sa mga ano, sa mga nag-follow sa akin uli. May 3,600 na tayo, mga kapatid, na followers. Thank you. Agyamanak, kakabsat, dagiti viewers ko, dagiti agbuybuya kaniak, oh. Ayan yung papaya. Ang dami na, mga kapatid. Hanggang dito na lang ang aking video, mga kapatid. Oh, di ba? Gagawin natin pickles na papaya, mga kapatid.